Ba batay.
Diyan, contestant number one.
Batay.
Tayo'y ay
Bow muna.
Ba ba
Bow.
magbaw muna ako ng konti.
Contestant. Oh, bow.
Tapos,
Ano pa? Wag, wag ka muna magbibideo, wag ka muna magbibideo.
batay.
Ma- ano yun next?
Ba
Batay, batay dapat minamahal.
Bow.
Hindi sinasaktan kay Gleman. Ang bawat bata, mahalaga dapat laging masaya. Tayo'y magtulungan. Kaligtasan ng bata ipaglaban. Pagmamahal at kabutihan ang susi sa kapayapaan. Kung may makitang masama, sabihin agad kay guro o mama upang masasamay mapigilan at mga bata'y mapangalagaan.
Joshua.
yun lang.
Tataklo ko.
Bye-bye!